Ang sigarilyo tinatawag na tuklaw. Nangingisay sa tabing kalsada ang tatlong kabataang yan. Ang isa, humahampas pa ang kamay at paa sa motor. humipaklang lang sila ng sigarilyo at nagkaganyan na. Meron po silang dinitit na sigarilyo. Tuklaw ang tawag sa sigarilyong ginamit nila. Ano ang tuklaw? Sa Pilipinas, pinatawag ito ng iilan bilang tuklaw. Ang tuklaw ay isang uri ng napakatapang na tabako na karaniwang ginagamit sa Vietnam. Ito ay kadalasang hinihit-hit gamit ang bamboo pipe o bong at may mas mataas na nicotine content kumpara sa ordinaryong sigarilyo. Ano ang epekto ng paggamit ng tuklaw? Ang paggamit ng tuklaw ay nagdudulot ng agarang epekto tulad ng pagkahilo, pagsusuka, pananakit ng ulo, pamamanhid, at minsan ay ibigla ang pagkawala ng malay. Mataas din ang posibilidad ng nicotine overdose lalo na kung hindi sanay ang gumagamit nito. Delikado ba ito sa kalusugan? Oo, delikado ito. Ilan sa mga posibleng panganib dito ay ang nicotine overdose, bigla ang pagkulaps ng katawan, problema sa puso at paghinga, adiksyon dahil sa mataas na nicotine content, at posibleng pinsala sa utak lalo sa mga kabataan. Maaari ka rin magkaroon ng long-term health issues tulad ng cancer sa baga at lalamunan. Illegal ba ito sa Pilipinas? Hindi pa ito malinaw na nakaspecify sa batas pero maaaring pumasok ito sa regulasyon ng Tobacco Regulation Act o RA 9211 at Anti-Drug Abuse. Maaari din itong masakop ng batas tungkol sa child protection, public safety, school conduct policies at health regulations lalo na kung ang mga minor de ang gumagamit Ano ang ito? magagawa mo bilang isang magulang, guro o ordinaryong tao? Una ay magbigay ng tamang impormasyon tungkol sa tuklaw at ang panganib nito. Bantayan rin natin ang mga kabataan at kausapin sila ng maayos. Limitahan rin natin ang anak sa pagpili ng barkada o panonood sa social media dahil mataas ang nito sa isang bata. Lalo na't na madali silang mauto. At panghuli ay huwag mag-atubiling magsumbong sa tamang otoridad kung may pag-abuso sa paggamit nito. Ang simpleng pag-like at pag-share ng video nito ay makakatulong rin upang lumaganap ang awareness sa isang substance na piglang lumitaw sa ating bansa. Sa tingin mo, masama ba ang tuklaw o hindi? Pwede ba natin itong gamitin o pwede ba itong maging threat sa bansa natin. Mag-comment at ilagay ang iyong ben sa comment section. Huwag mo rin kalimutang mag-follow. Salamat sa panonood.